Yun mga katongs, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. Ang ginagawa po namin ngayon, sila po nagpapataba na rin sa sitaw. Ang sitaw po natin, pinapatabaan po natin ng calcium muna. So ito po yung pataba, ano. Tapos ayan, nagpasimula na ako kay Lolo Boy na mamitas ng sili. Kasi papatabaan din namin yan. Kaya pagkayari doon sa sitaw magpataba, diretso sa sili. Bukas naman din mabibiyahe yan. Kaya okay lang yan. So ito yung pataba natin. Syempre, tinatakalan lang natin na isang ligo, isang timba. 16 liters. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ay, so 13 na takal na ligo. Kasi sa drum natin tinitimpla to, ang laman ng drum ay 13 na timba. So ako naman, pagka ano, mag-i-spray ako ng yun nga, pamatay bakterya dito sa pinanggalingan ng kamatis. So ayan, nandito nga po sila. At ayan nga po. So dito sila nagpapataba. Ayan. Sa sitaw. Sitaw na may sili. Ay, iwasan nyo matapunan yung dahon ha. Kong! Iwasan mo matapunan yung dahon ng pataba ha. So ayan, dito po namin tinitimpla yung pataba. Nilulusaw muna namin to bago ihalo.
Ilan pa yan? Ha? Pwede lagyan mo nga to. Lagyan mo muna ng konti para malusong. Hop. Kayo na magtimpla ng konti, ay magpaandaran na, magbobomba sa kamatis na. Okay mga katong, sa tayo nga po ano, bali simula na tayo mag-spray. Ang gamit natin yung Zonrox. Iba na kulay ng buong ng spray natin, oh. Yung puti lang ano? Yung puti lang. Yung puti. Huwag mo nang haluan ha.
So ayan nga po, at mga dalawang karga pa siguro to.
Ganda yung sikat ng araw. Mainit yung binobomba natin tapos na anuhan pa, na sikatan ng matinding init. So yung mga damo patay na. Gawa nung binomba nga po natin yan ng basta. Konti na lang, ayun, dito na lang sa gawi rito. Yun mga katongs, tanghali na. Tapos na mag-spray at sila nandito na sa ano, dito na sa siling tayo nagpapataba. So ito, nakaluto na si Boss Chio. Adobong itlog na may paa, na may ulo. Boss! Boss, kain na. Kain na po tayo.
Kain po tayo, kain. Tanghalian. Lolo Boy, kain na.
Wala mo naman, boy.
Ah, mayroon ng dalawang bundle yan ah. Okay po mga katong, sa tayan, patuloy sila sa pagpapataba dito sa sili. So, ayun pa sila, papangalahati pa lang nila. Natapos na nila itong patabaan yung sitaw. Diniretso nila dito sa sili. So bukas, pagkayari nila magpataba, haharvest sila ngayon ng sili. Tutulungan nila si Apong Boy. Ayan. Si Apong Boy kanina pa nag-harvest yan eh. So, pagkayari nila mag-abono rito, ang gagawin nila, pipitas. Tapos bukas, babanlawan naman natin yung pinatabaan nila dito sa sitaw at saka dito sa sili. Didiligan nila tabo-tabo. Ako mga katong, natapos ako mag-spray ng pamatay ng bakterya doon. So mag-spray naman ako ng spray naman ako ng pangdamo dito sa talong para hindi na tayo mag-grass cutter. Siyempre, ang gagamitin natin basta yung ginamit natin doon sa dulo. Gamit naman natin pang spray electric. Ilan pa, Ped?
Ha?
Ilan pa?
Yo.
Ha?
Mga
So, yan. Pagka pinupuno muna nila yung drum, titimpla ng pataba, ipapaanda rin.
Oh.
Yan. Para mabilis sila. Ito yung bomba. Tayo ay mag-spray.
Okay mga katongs. So yun nga po mga katongs, at stop na ako sa pag muna, pag-spray yung pandamo. Nayari ko naman yung ano, yung bombahin dito sa talong, yung unang block siya, pangalawa. So doon na ako sa dulo. Medyo nagkulimlim kasi yung panahon natin, kaya huminto muna ako. Ngayon sinisigang ko itong mga pinagsangahan ng kamatis. Usok na rin sa talong yan, no? Ayun, no, papunta dun.
Lakas.
Ganda sa talong niya mga katongs. So ito, sindihan pa natin to para dito naman sa gawi rito yung malagyan. So ayan mga katongs, umuulan. Pabor yung ulan na yan sa pagkapataba nila. Pero yung pag-spray ko ng banda mo, yun ang hindi maganda. <laughs> Ito na sila. Nayari nyo ba? Ha? Hindi. Wag nyo lang ibubola na.
Dalawang bundle pa siguro.
Ah, meron ng 5 bundle yan ah. Ha?
Meron na yan.
Eh, 5 bundle na.
Oo.
Ilan tudling pa?
So, siguro na.
Ha?
Mga karga siguro yun. Walo. Ha? Wala na?
Ay, Cham!
Wala na.
9 na bawas.
Hanggang bawas. Ha? Hanggang bawas. Eh, marami nang nabawas na. Lahat. Meron pa dalawang bundle siguro.
Wala, balik mo yung muta niyo eh.
Oo.
Ay, may dumi ka sa mata.
Ah, oo.
Ayan oh. Tanggalin mo.
Oo. Mo.
Sakto ah. Ah, wag mo pa sosobrahan, mahal yan. Isang guhit niyan, 10 piso. Meron ng 6 na bundle yan.
Ito.
Yun ang mga katongs. Gabi na. Ito yung kan natin, oh. Bukas gagaya ko na yung pagtataniman niya ito. Ito yung punla natin na melon. Ayan nga po, lalaki na oh. Hintayin ko lang yung labas yung unang dahon niyan. Saka ko itatanim. <coughs> Ayan. So ito yung na-harvest nilang siling Taiwan. Naka 6 na bundle. Bali 60 kilos. Ayan. Hindi pa yari. Hindi pa yari.
Dito.
Palagay mo mga ilan pa yun?
Ay, pang dalawa, kulang dalawa pa siguro.
Dalawang bundle? Ilan tudling pa?
Malisan pa yun. 8.
Buo o putol lang?
Putol.
Putol. Yung hindi nyo nayari kanina. Kasi nga biglang umulan yung mga katongs kanina. Huminto sila. Bukas nila itutuloy yun. Marami-rami rin. 6. Yung binobomba ko naman pandamo mga katongs. Nayari ko na yung unang block at saka pangalawa. So yung dulong block na lang sa talong ang bobombahin ko bukas. Yan. Sila, napatabaan nila yung sitaw at saka yung siling Taiwan. Tapos matapos silang magpataba, eh namitas nga po sila. So bukas tutuloy nilang ibalag. Pagkayari nilang, yayari lang nilang pitasin yung siling Taiwan bukas. Pagkayari, tutuloy na sila magbalag sa gitna. And then mag-ano kami, magbubudbod ng chicken manure dito sa pagtataniman natin ng siling panigang. Almost hapunan. Pansit. Pansit. <laughs> Oh, pansit canton. Lalagay sa ginisang repolyo. Saka sinangag. Ang petsa nga po natin ngayon mga katong sa September 26. Medyo late tayo ng ilan araw sa pag-upload ano. Maraming maraming salamat po kay Papa Yam sa walang sawang suporta. Yan, shoutout kay Papa Yam ng Delaware.
At syempre, shoutout din po kay Sir Hector Galura. Kay Tita Josie Carino, shoutout po sa inyo, Tita. Yan, at hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Sunod-sunod tayo nag-spray kasi yun nga, nag-spray ako ng antibacteria dito sa pinanggalingan ng kamatis, Sunrock. Sa pagyayari, nag-spray akong pandamo. So sila, diretso sa pataba.